Hello mga mami, ayan, nagluto tayo ng ginisang munggo. Hindi ko na kayo na-introduce sa pag-ano natin, sa paggisa ng ating baboy. Ayan. Ayan, magigisa tayo ng munggo with baboy and then lagyan natin ng kaunting saluyot. Ayan. I-crispy muna natin ng kaunti ang ating baboy. Ayan, maggulay tayo. Ayan, nasunog na ang gilid. Ayan, masisikatan na tayo ng araw. Medyo brown natin ng kaunti. Saka natin ilagay yung ating kamatis.
Ayan, please subscribe ng ating YouTube, Mami Loves, ay ano, <laughs> sorry, Inday Edad Visaya. Ayan, ang pagbabalik ni Inday Edad Visaya. Ayan, mix vlog tayo, mix content nga tayo ngayon. Ayan, lumalabas yung kanyang mantika. So, kailangan mapano natin yun. So, ayan guys, inano na natin. Brown na yung ating baboy. Ayan. So, ilagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Nasunog na yung ano, kawali. <laughs> Ayan. Maganda yung halong-halo para na ano yung lasa ng ano natin. So, ayan. So, ngayon ilagay na natin yung ating munggo. Ayan. Hindi natin uubusin kasi madami. Mamayang gabi naman natin yung iba. Ayan. Oh, diba? Munggo. <laughs> Ang ganda ng pakalaga ko, sakto lang. Ayan. Ayan, diba? Yummy yung ating munggo. Oh. Ayan, lagyan natin ng pampalasa. Ngayon, lagyan na natin siya ng sabaw. Ayan. Kaunti pa.
Ayan, antayin natin kumulo. Diba, ang lapot niya. So, ayan guys, tingnan na natin yung ating niluluto. Ayan. Oh, diba? Kulong-kulo na. Ginisang munggo with baboy. Ayan. So, ilagay na natin yung ating saluyot. Ayan. Hindi ko na hiniwa-hiwa. Liliit din naman to eh. Ayan, ang bango. Lagyan natin siya ng kaunting malunggay para mas masustansya. Ang masarap. Yummy. Takpan natin ng kaunting oras para maluto yung ating gulay. So, ayan, tingnan na natin guys itong ating ayan. So, ito na yung ating ginisang munggo with baboy. Ayan, oh. Yan, linagyan ko siya ng malunggay and then saluyot. Yan ang magpapalapot ng ating munggo. Ayan, tingnan niyo man, lapot, oh. So, ayan guys, tapos na tayo magluto. Ayan, ano pa, parat na, tayo kakain na.